So yun! <laughs> Good morning mga master, mga kapotpot, mga chong. <laughs> Medyo nandito ngayon ako sa Kennon Road Viewpoint. At magra-ride ako mula Baguio City pauwi ng Bat Cave. Ang ginawa ko, <laughs> uh, nag umalis ako kagabi ng six thirty sa Bat Cave. Nag-ride ako mula Bat Cave hanggang Cubao sa may uh, bus station at uh, sumakay tayo ng bus. Ang naging trip ko ay uh, ten thirty. Uh, tapos dumating ako dito ng three A M. Medyo maaga kaya pahinga muna ng konti dun sa may bus station, mga four. Pasyal sa Burnham and then uh, sa Cathedral, and then dito sa checkpoint. At uh, medyo hinold tayo kasi maaga pa raw. Kaya nakapagpahinga ako dito mga ilang oras, siguro mga one hour and a half. So time check is uh, six oh nine. So ang baon ko nga pala ngayon ay uh, one thousand. Yan ang pagkakasyahin ko sa ride na ito. Uh, ang pamasahe ko sa bus ay uh, five hundred seventy-six. Ayan, five hundred seventy-six. At bago nga pala kayo maka ano sa kailangan, ang requirement ay nakapag-download kayo sa Bisita Baguio. Yan, medyo yan ang aking Q R code. Kaya nakakapag ano ko, nakapag-download din ako ng Q R code. Kaya nakakuha akong ticket. Pagka wala kayong Q R code na sa Bisita, ano, hindi kayo i-issue, hindi kayo makakakuha ng ticket sa bus station. So yan. So mabait naman yung mga naka ano dun sa checkpoint. Ah, you know, ina, pinaano man na ako nila dito, pinagpahinga man nila ako kasi maaga pa for safety reason. Yan. So ngayon maaga na at uh, visible na yung daan, kitang-kita na. Yan, napakaganda ng panahon mga chong, mga kapotpot. So yan. So yung one thousand ko, ang nagagastos ko pa, ang nagagastos ko pa lang as eh, yung pamasahe ko kasi may baon naman ako na pagkain saka tubig. Meron akong baong itlog. Nakain ko na kanina yung ano, yung itlog, dalawang itlog saka sandwich yung ano ko. Da, ano, dalawang biskwit. Nandito yung pan natitira. So yun, medyo tipid, tipid, tipid ang gastos natin ngayon. So yan mga kapotpot, tara, sa ride out na ako dito mula sa viewpoint papuntang Lion's Head. At mamaya may kasama ako nga pala. Yun. <laughs> Pababa ng ano ng ng view ng Lion's Head. Ayan mga kapotpot, ang dala ko nga pala ngayon ay uh, si ayan, si Glory Pie, si Glory Phantom Glory. Ayan.
Yan, yan ang dala ko ngayon. Yan ang setup ko. Ayan mga chong, ra-ride out na ako dito. Ah, Lord, gabayan mo po sa ako sa aking paglalakbay na maging ligtas na makauwi sa aking uh, sa Batcave. Yan, let's go. So yun mga kapotpot, <laughs> mga master. Yan, we breakfast muna tayo. Yung rebisco ko tsaka yung isang itlog. Yan. Kaya tipid-tipid muna tayo kasi ano na lang eh, four hundred thirty, thirty-four na lang yung pagkakasyahin kong pera. Yan. Dito tayo ngayon sa may Lion's Head. Yan. So breakfast lang muna. Ah, mapuno, may tubig pa na, puno pa naman yung tubig ko eh. Pagkatapos nito, ride na tayo.
Baya mo eh. Shoutout sa inyo, Kurt. Kurt Vincent David at kay Andrew Jan Cervantes. Shoutout, Geng Geng.
I, ano na lang po.
Batman in the house.
Ayun no. Dito ako mag, ano, magla-lunch. Yan yung mga pagkain lang dito. Magkano ang isang order nga ng ulam?
thirty.
thirty. Tapos ang kanin, ten.
ten.
Ayun. So thirty ang order ng ulam. Kanin, ten. Eh, ang in-order ko, dalawang ulam. sixty, saka dalawang kanin, eighty. Ayun. So yun ang aking unang gastos. Kasi kanina, ah, kagabi, meron naman akong baon. Kaya ito, wala nang laman to ngayon tubig. Kakargahan ko ng tubig. Yan. Kain. <clears throat> So yun ang unang gastos natin ngayon is eighty plus five hundred seventy-six. Yan.
Nag-snack ako sa may Lions Den saka sa may uh, Rosario. Yun. Tapos ito na yung aking pinaka ano, pinaka lunch. Rest muna ako. Pahinga muna tayo. Ayan. Kain muna tayo. Pahinga. So maganda yung naging biyahe ko. Ayos lang. Sulit lang padyak. Taas ng gasolina. Ayan. Tara, kakain muna tayo mga chong. Yun. May paid ride tayo ngayon mga chong. So ito pa lang ang unang gastos, eighty pesos. Kasi may baon naman ako na dalawang nilagang itlog saka yung uh, <clears throat> cream sandwich saka chocolate. Tapos yung inumin ko ngayon, naubos na, nag-refill na ako. Kaya uh, one thousand lang kasi yung i-consume natin ngayon. Yung pamasahe pa lang sa bus, sa Victory Liner is five hundred seventy-six plus eighty. Ayun. Yun pa lang, yun ang nagiging expenses na. Kaya kung gusto niyo pang mas maging tipid, baon na rin kayo ng ulam para kanin na lang. Yan, sa akin. Eh, dito kami kumain dati nila Sir Ian noon, sa kanila Sir G K. Yung punta kami ano, ah, uh, ano to, ah, uh, Pagudpod. Pero hindi kami nakalusot sa ano. Kaya hanggang ano lang kami nun eh, hanggang uh, ano, hmm, vegan lang. Ayun. So kain muna tayo, kain muna ako mga chong. Ayun, kahit mainit, let's go na. Kakain na tayo eh. Tirahin na natin yan. <laughs> Uy, kainitan ng araw. So yun, grabe, init. <laughs> Tayo muna tayo sa seven eleven. Bumili ko ng uh, Pocari. <clears throat> eighty-six. Ah, eighty-two. Ah, forty-six. So yun, madadagdag sa ano natin, one twenty-eight na expenses natin. Ah, grabe init eh. Oh. Nasaan na pala ako? Ah, ano to? Moncada. Yan. So yan, madadagdag sa expenses natin yung lunch ko, ninety. Saka ito, <clears throat> one twenty-eight. Yan. Pahinga lang ng konti. Hydrate. Then, tapak na ulit. Welcome! Ayan. Yun yung makasaysayang arko. Dahil <laughs> dyan nagtagpo si Briefman at si Batman. Yan, sa arko ng Paniki. <laughs> Yan o.
One, two, wait, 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 wait.
Saan po kayo galing?
One, two. Picture mo nga
Hi guys.
Ayan.
kami.
Hi guys. Hi guys.
May mga kapot po tayo dito.
Hello po.
Kapat!
Ayun, nandito tayo sa Tarlac City at shoutout kay Papa Louie. Ayun no. Yun sa kanila. At kay uh, Ma'am Ira Lopez. <laughs> Shoutout sa inyo at mabuhay tayo hanggang gusto natin. Ingat po lagi sa ride.
So yun. <laughs> Medyo nadali tayo. Naabsat ako. So vulcanize ko lang. Ayun o, kitang kita, walang daya. Ayan ang nakadali. Oh. Ano? Ayan. <laughs> Vulcanize ko na kay tatay. May inayos na naman siya. Ayan. Oh. Nadali tayo. So, pabulcanize ko muna.
Balik na ako po ito.
Oh, yun o, haba pala nakadali.
Maliit na gulong. Ah, sa
Sa haba, ganyan kahaba. Tumagos, naging doble butas.
Wala, ngayon lang na-vlog yan.
Talaga yan, ano. Buti na, malapit na yung vulcanizing shop.
Ayaw mo ba araw-araw akong magpapabulkanize sa'yo?
Hmm.
Ha? Ayaw ko sana.
O yun, okay na. <laughs> Ayos na siya. Dalawa naging butas. Haba kasi nung nakadali. Let's go na. So, ayun na nga. <laughs> Ay. Medyo napagod ako. Ginabi na tayo. Ngayon lang ulit tayo na gano, humawak ng uh, <laughs> camera. Ah, siguro time check, ano na siguro mga eight thirty na. Ah, dito na ako sa Apalit. Kaya shoutout kay uh, Cycling Chef. Taga rito siya sa Apalit eh. Ayan. Si mga eleven percent na lang at uh, mauubos na ang battery ko. Kaya medyo tinipid ko. Ah, medyo inabot tayo ng sobrang pagod. Kaya hindi na ganong nakahawak. Pati yung cellphone ko, ang dami ng tawag. <laughs> Nag-aalala lang siguro sa akin, di pa ako nagre-report but uh, kaninang alas singko. So five hours sa pa, <laughs> five hours, three hours and a half na siguro na hindi ako nagre-report sa amin kung nasaan na ako. Hindi ako nag-update. So paano mga chong? Yan ang aking naging biyahe mula Baguio hanggang uh, pauwi ng Batcave. Pero nandito pa ako sa Apalit. Grabing init. Ang haba. Kaya medyo naging exhausted ako. Uh, buti hindi naman na-drain. Dami kong pahinga.
So yun na nga mga kapotpot. Ah, magandang gabi muli. Medyo magre-recap lang tayo ng aking mga gastos. Kasi one thousand lang yung uh, ating ano. Pero kung tingnan ko yung aking uh, wallet, eh, mga barya na lang siguro, mga thirty pesos na lang ang natitira. So may extra na naman tayong baon na pera eh. So recap lang tayo ha, mga kapotpot, mga master. Um, pamasahe ko sa Victory Liner is uh, five hundred seventy-six. Tapos nag uh, breakfast ako uh, ninety. Tapos naplat ako, fifty pesos ang hiningi sa akin. At kumain ako ng dalawang biscuit na eight ang isa, de sixteen. And then uh, take note nyo na lang. <laughs> Basta kulang-kulang one thousand yun, may sukli pa yun eh. And then nag-buko juice ako, uh, tsaka hopya, twenty pesos yung buko. Tapos seven pesos ang isang hopya, nakadalawa ako. So fourteen saka twenty, thirty-four. And then uh, pagdating ko ng ano, uh, nag uh, ano pala tayo, bumili pa ako ng tubig. Tsaka ano, uh, Pocari. Uh, eighty-two yung Pocari, forty-six yung tubig, yung malaki. Yun, saka pagdating ko dito sa Meno, nag-ano ko, nag uh, uh, water break ulit. At uh, thirty-five. Saka kumain ako sa bakery ng uh, dalawang uh, pandikoko, ten pesos ang isa. Saka soft drinks fifteen. So twenty plus fifteen. So yun, i-add nyo na lang mga kapotpot. Basta hindi inabot ng one thousand yung naging biyahe ko. Medyo tipid tayo. Yung ano ko dito, may extra naman ako. Yun na lang ang ano ko. Yan. So one thousand. Pwede pwede. Baguio to Bulacan. So hanggang dito na lang mga kapotpot. At nag-aalala lang siguro sa akin yung aking may bahay kasi simula five, hindi pa ako nag-update kung nasaan ako. <laughs> Marami nang tawag sa cellphone ko, hindi ko pa rin nahawakan. So nahawakan ko na rin yung ano, yung GoPro. Yan. So ilang percent na lang to, mawawala na tayo sa ere. So ito nga po inyo lingkod, laging nagtatanong. Alright, ayos pa tayo dyan mga chong. At nagsasabing mabuhay tayo hanggang gusto natin. Uy, hanggang sa muli.